Hello po mga kalaki, alas singko na naman po ng hapon at tara mamigay po tayo ng mga lucky numbers po para po sa inyong lahat. Siyempre, ang lucky numbers natin nakakatuwa, inaabangan na ng marami kasi nakakapagpanalo tayo. Kahit na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, at least nakakapagpanalo tayo, di ba? Sa buwan ngayon pong August, ang napanalo na po natin mula sa two digit, three digit, four digit, five digit, ang napanalo na po natin sa buwan po ng August, ha. Tignan nyo po kung ilan po. Na thirty-seven po na tao. So, thirty-seven na tao. Ganun po ang napanalo natin, di ba? Isipin mo, malaking tulong po yun sa kanila. Di ba? Nakakatuwa po. Legit po talaga ang mga lucky numbers po natin talagang malay mo naman isa ka, di ba? At syempre po, ang target po natin ngayong taon na to ay meron po tayong mapanalong milyon. Kaya sa mga nag-aabang po ng mga lucky numbers po natin ngayon, hindi pa po natatapos ang August, malay mo naman madagdagan, malay mo naman ikaw. Ikaw ang madagdag sa winner natin sa ngayong buwan ng August. Ano po? Siyempre mga kalaki, ang lucky numbers po natin, tandaan nyo, libre po ito, wala pong bayad. Mula po sa upload natin ng umaga, tanghali, hapon, gabi, libre po yan, wala pong bayad dyan mga kalaki. Private consultation lamang po ang may membership fee po mga kalaki. At syempre sa membership fee na yan, dapat po bago kayo sumali sa private consultation, dapat po makausap nyo po ako kasi marami pong nagpapanggap na ako o kami ni Lola, okay? At syempre mga kalaki, ang aming mga lucky numbers po inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre ngayon pong hapon, mamimigay po tayo ng tatlong two digit, tatlong three digit uli, apat, ah, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers. Kaya kung ready ka na, ready na rin ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers na masuswerte para po sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang maging milyonaryo? Okay mga kalaki, syempre, tuwang-tuwa naman kung sino ba namang ayaw maging milyonaryo, di ba? Ito na po ang two-digit lucky numbers po para po sa inyo. Umpisahan po natin sa number one, number thirteen at number seventeen. Yan po yung unang two-digit lucky numbers. Ang pangalawa po, number twenty-four at number twenty-nine. At ang pangatlo po, number six at number ten. Ayan. Ang three-digit lucky numbers natin ay number three, number one at number eight. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number six, number two at number five. Ayan po ang pangalawa. At ang pangatlo po, number eight, number four at number eight. Ayan po mga kalaki, nabigay na natin ng two digit at three digit lucky numbers. I-rumble nyo po yan ha, kasi marami na naman po nagchat-chat. Sayang daw, hindi daw nila ni-rumble, lumabas daw yung number. Ayan na naman, nanggigigil na naman ako sa inyo.
Pati po ang four digit ha, i-rumble nyo po sa mga may gusto lang. Pero kung hindi nyo po gusto, edi bahala ka. Diba? Kaya ito na po ang four digit lucky numbers mo mga kalaki. Umpisahan na natin number one, number six, number nine at number four. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number eight, number two, number two at number seven. At ang pangatlo po, number three, number two, number one at number zero. Ayan po, kumpleto na po ang tatlong four digit, tatlong three digit at tatlong two digit lucky numbers. Siyempre, i-rumble nyo po yan ha. At bago po natin ibigay ang five digit lucky number at six digit lucky number, siyempre po sa mga bagong pasok po sa aming mga vlog, lagi ko pong sinasabi kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers mula umaga hanggang gabi hanggang hapon, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin. Meron pong three hundred fifteen thousand followers. Sa YouTube po, fifteen thousand eight hundred followers. Sa TikTok po, four hundred six thousand followers na po tayo mga kalaki. Patuloy po ang pag-angat natin pagdami ng followers kasi ang dami nang nagtitiwala sa atin. Meron po tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po, naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers. Imagine mo second account, fifty thousand agad. Ibig sabihin, ang dami na talaga nagtitiwala sa atin. Kaya kami, hindi po kami nagsasawa na mamigay ng mga lucky numbers po sa inyo. Tandaan nyo po ah, huwag po tayong mainggit sa kapalaran ng iba dahil may nakalaan para sa'yo. At malay mo naman, kung naniniwala ka na kami magbibigay at magpapanalo sa'yo, mag-stay ka sa vlog namin. Kung hindi naman po, sabi ko nga sa inyo, wala naman pong pilitan. Marami po kayong mapapanood dyan. Da-, sa amin, welcome po kayo, welcome. Kahit bashers, welcome ka. Okay? At ang private consultation po, ito po ay matututukan ko po kayo sa mga lucky code na hihingin nyo po araw-araw, lalong-lalo na po sa mga ibang bansa, sa mga ipapakode nyo ng mga birth month ng mahal nyo, matututukan ko kayo. Sali na po kayo, three months po yun, good for three months po ang membership fee po ng private consultation. Sa mga interesado po, P M lang kayo, sabihin nyo interesado kayo sa messenger ko, tatawagan ko kayo. Bago po kayo mag, magpa-membership fee, dapat po nakausap nyo po ako kasi marami po nagpapanggap na ako. Okay, eto na po ang, ang five digit lucky numbers. Kunin mo na. Number twenty-seven, number twenty-nine, number fifteen, number thirty-four, at number thirty-six. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number eleven, number eight, number twenty-three, number twenty-six, at number thirty. Ayan po yung pangalawa. Bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, ang six digit lucky numbers po namin pwede po sa six forty-two, forty-five, forty-nine, fifty-five at fifty-eight, six digit lucky numbers po mga kalaki. Siyempre, eto na, hindi na natin patatagalin. Ihanda mo na ang listahan mo, baka ikaw na maging milyonaryo ngayong gabing ito.
Siyempre, hagabi yung ano eh, <laughs> yung bola. Alas singko na po ng hapon, tandaan niyo po. Ito na po, number fourteen, number fifteen, number twenty-four, number twenty-six, number twenty, at number five. Yan po yung una. At ang pangatlo po, na, ay, pangatlo, ang pangalawa po, number twenty-five, number twenty-seven, number eight, number twenty-three, number nineteen, at number thirty-five. Ayan po ang pangalawang six-digit lucky number. Siyempre, ang gusto po namin ni Lola Carmen dito sa Lucky World, manalo, manalo, manalo ka. Kaya ano pa hinihintay mo? Takbo na sa suki niyong outlet. Pero bago yan, babatiin niyo ko muna ang ating mga masusugid na nagpapabati po rito. Pero bago ko sila batiin, nasa mga nagre-request pa ng gusto magpa-shoutout, comment lang po dapat ng comment at heart ng heart at kung ano po yung message nyo. Sabihin nyo po, nyo po pag nabasa ko yan, hindi ko lang kayo i-shoutout, friends na agad tayo. Ibig sabihin, pag naging okay, in-okay ko yan, friends na tayo, pwede ka namang hingi ng lucky numbers mo. Diba, kahit hindi ka member ng private consultation. At ito na po ang shoutout. Shoutout po, Sir Red, nanonood po kami lagi rito sa may Solid North Bus Terminal. Uy! Talaga ba? Sino yung nanonood dyan? Pasahero po ba o yung mga <laughs> driver o conductor? Hindi niya <laughs> naman sinabi. Shout out po, sumasakay din po ako dyan sa Solid North. Opo. Shout out po. At syempre po, happy viewing po kay Baby, Baby Gael. Happy viewing po, ayan. eleven months na po siya naglalakad na at tuwang-tuwa po. At mahilig po siya, pinapanood niya po yung TikTok niyo ni Lola Carmen. Talaga? Hello po, natutuwa siya kay Lola. Maraming salamat po at kahit kami po ay uh, surprise po at magbe-birthday na si Lola Carmen. No, pumapayat po ang Lola natin kasi tumatanda na po. Okay? So good luck po at sana manalo po kayo ngayon. Takbo na sa suki yung outlet.